Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 8 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Dionisio ng Corinto. Kamusta? Si San Dionisio ng Corinto ay isang Katolikong obispo noong ika-2 siglo. Isinilang sa Corinto, Gresya. Siya ay naging obispo ng lungsod noong mga taong 171, pumalit kay Obispo Primus. Kilala si Dionisio sa kanyang pastoral na dedikasyon at pagtitiyaga sa pagpapalaganap ng Kristiyanong pananampalataya sa rehiyon. Nagsikap siyang patibayin ang Kristiyanong komunidad ng Corinto at palawakin ang impluwensya ng simbahan sa mga nakapaligid na lugar. Sa kasamaang palad, kaunti lamang ang nalalaman natin tungkol sa kanyang buhay at gawain. Ngunit itinatangi siya bilang isang santo sa simbahang Katoliko dahil sa kanyang patotoo ng pananampalataya at paglilingkod sa Kristiyanong komunidad ng Corinto. Narito ang isang dasal para kay San Dionisio ng Corinto. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Dionisio ng Corinto na naglingkod sa iyong simbahan ng may dedikasyon at pagsisikap. Bigyan mo kami ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at paglilingkod. At tulungan mo kaming maging tapat na mga saksi ng iyong pag-ibig sa mundo. San Dionisio, ipamamanhik mo kami sa Diyos. Ipananalangin mo kami sa aming mga pangangailangan at mga laban. At patnubayan mo kami sa landas ng kabanalan at katotohanan. Nawa'y magawa naming tulad niya na mabuhay ayon sa iyong mga utos at purihin ang iyong pangalan sa lahat ng bagay. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Julia Billiart, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.